Eastern uh, Mindanao Command handa na para sa pagbibigay ng seguridad sa barangay at S K election ngayong taon. Detalye mula kay Julius Pacot ng P T V Davao.
Tiniyak ng Eastern Mindanao Command o EastMinCom na tututukan nila ang seguridad para sa barangay at sangguniang kabataan o S K elections sa buwan ng Oktubre ngayong taon. Ayon kay EastMinCom Commander Lieutenant General Greg Almerol, sisiguraduhin nilang hindi maimpluwensyahan sa natitirang grupo ng C P P N P A Terrorist Group ang mga mangyayaring eleksyon sa buwan ng Oktubre. Dagdag pa ng EastMinCom, kasama ang iba pang ahensya ng gobyerno, pipigilan nila ang posibilidad na tumakbo at umupo sa posisyon ng barangay at sangguniang kabataan ang mga patuloy na sumusuporta sa mga gawain ng mga rebelde at grupo ng terorista.
Bantayan ng maigi ito kasi as we all know, may threat pa rin yung sa kabila wherein they have to recruit, baka makapasok na naman yung kanilang designated na mga barangay captains. Kaya medyo babantayan namin itong mga ito.
Ngayong araw, August twenty-eight, two thousand twenty-three, magsisimula na ang filing ng Certificate of Candidacy o C O C para sa barangay at S K Elections two thousand twenty-three. Mula dito sa P T V Davao, Julius Pacot para sa Bayan.